Good morning! Hello sa inyong lahat at kamusta na kayo? Ako nga pala si Divina Robertson, nakatira dito sa Canada at mami nitong baby na nakahiga dito na inaantok-antok pa na si Cookie. At simulan na natin ang ating araw.
Three, two, one, play.
At eto palang nilalaro namin ng mga anak ko. Ito yung sa isa sa mga natanggap na regalo ni Lance. Ang tawag dito, Let's Hit Each Other with Fake Swords. Malambot yung espada na yan. So, ang gusto ko tong laro na to kasi nakakatuwa siya. Kung may bibiling kayong card game, eto, recommended ko to para sa buong pamilya. So, eto palang buong video na to ay na-captured after Christmas. Um, puro baking yung ginawa ni Colin sa paghahanda namin sa New Year. Ito naman si Mushi, pangatlong beses niya na itong magbe-bake ng shortbread cookie. So, yung una, pangregalo para sa Pasko. Yung pangalawa, para sa Pasko. Tapos, etong pinakahuli, para naman sa New Year. Ito palang ginagawa ni Colin, ang tawag dito ay shortbread cookie or Scottish cookie. Am I right? Scottish cookie?
No, they just call it shortbread. But it is, it is, it's from Scotland.
So, ang background ni Colin ay Scottish at taon-taon gumagawa siya nito um, mga two times in a year. Kapag ka ginawa niya three times, sobrang, <laughs> sobrang special na nun. Um, etong recipe na to, sobrang tanda na itong recipe na to kasi nanggaling pa to sa lola ng lola niya, hindi pa na i-invent yung electrical.
So, matandang recipe na pala siya, hindi pa na-invent yung electrical oven nung nagawa tong recipe na to. Guys, gusto ko marinig na saan man kayong parte ng mundo, sa Pilipinas, sa Sweden, sa Amerika, sa Hungary, kung nakakarating mang sa aman sulok ng mundo nakakarating tong video na to, paano nyo sinelebrate yung New Year nyo at yung Pasko? Share nyo naman at gusto kong marinig. Share, share tayo sa community na to. Share tayo ng mga thoughts, ng ideas, emotions, lahat.
At eto na nga, moment of truth. Tignan natin. Ooh. Ay, Kiki. Naku po, nag-abang na siya. Ayan na. Wow. Ooh. Looks really good. Yum.
Ito nga, isa sa mga ginawa namin ay naglaro ng board game. Guys, itry nyo to kapag ka, um, plano nyo lang magstay sa bahay, laro kayo ng Monopoly kasi ang haba ng oras na kakainin niya maglaro at sobrang nakakalibang siya. Ito naman, tada! Beaver Tails. Ano ito? Fried dough pastry na hand stretch na oblong. First time ko itong natikman last year yata ng fall.
Etong beaver tail, katulad to ng um, poutine. Dito rin siya inimbento sa Canada. Sa mga hindi po nakakaalam ng poutine, ang poutine ay yung french fries na nilagyan ng gravy. Tapos merong, ano bang tawag sa keso na yun? Nakalimutan ko. Ah, parang may video yata ako na, may parang may vlog ako na gumawa ako ng poutine. Hindi ko maalala. Ah, pag gumawa uli ako ng poutine, ilalagay ko sa vlog. So, itry nyo. Pero, <laughs> bakit ba naman natin napag-usapan yung poutine? Pero nga ito, itong um, beaver tail, napakasarap niya. Itry nyo. Sobrang sarap niya. Kasi hindi mo naman kailangang i-bake yung pastry. Ipiprito mo yung pastry. Tapos lagyan mo siya ng Nutella. Tapos, bahala ka na kung gaano karaming Nutella ang gusto mo. Siguro kung wala kang Nutella, pwedeng i-substitute, i-melt mo yung kung anong chocolate meron ka sa bahay. Tapos lalagyan mo ng Reese um, candies. Yun talaga ang nilalagay sa ibabaw niya. At peanut butter. Alam niyo ba guys, kung hindi niyo pa natatry, itry niyo na. Ang pinagsamang peanut butter at Reese, um, peanut butter tsaka Nutella, super sarap niya. Napa, eto naman si Cookie.
Just a second. Just wait there, Cookie. Okay.
So, eto na yung January first. Gumising na pagkagising namin.
Thank you, honey.
Ayan, narinig niyo yung boses ko. Eto talaga, ma, tinamaan, tinamaan na talaga ako ng sakit nito.
No, close it, please. Thank you.
Sama na talaga ng pakiramdam ko. Kaya, naisipan ko, um, nitong January first pagkagising namin, mag-steak ako kasi ang steak sobrang bilis lang maluto. Ayan lang. Dapat pala, isa sa mga gagawin namin nung New Year ay manood ng fireworks display kasi merong small town sa lugar namin na magsi-celebrate ng one hundred years. Kaso nga, ito nga nagkasakit ako at may, may sakit din si Lingko, nagkahawa-hawa na kami, kaya hindi na kami nanood ng fireworks display. Sa mga hindi po nakakaalam na dito sa Canada ay hindi talaga nag-fireworks display o hindi nagpapaputok kada New Year. Um, ang gina isa yun sa mga culture shock nung dumating ako rito. Akala ko may, kasi di ba sa Pilipinas nagpapaputok tayo, no? Tapos dito hindi nagpapaputok. So nagulat talaga ako. Siguro kaya sa culture nila hindi sila nagpa-fireworks display kasi napakalamig nga naman sa labas. Hindi ka makakatagal. At ito na nga itong steak. Anong magandang i-partner? Siyempre kanin dahil Pilipino tayo. At ayan, hihiwa-hiwain ko na yung steak para makapag-umpisa na tayong kumain. At maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin sa araw na to. At thank you and have a nice day. I'll see you on the next vlog.